Ito ang nakakagulat, viral at trending ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y balitang kaysa dungisan ninyo ang pangalan ko, magbibitiw na lang ako sa pwesto. Ginulantang ni Prosecutor Judge Jimmy Santiago ang marami sa ating mga kababayan matapos itong opisyal na magbitiw bilang director ng National Bureau of Investigation NBI matapos ang propaganda laban sa kanya. Pero bago ang lahat mga kapinas, kung bago ka pa lamang sa channel namin, ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakiclick na rin ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin. At yun na nga mga kapinas, umani ng samot-saring batiko sa naging balitang ito kung saan nabuo ang ilang mga kwento at di mo rin mga teorya ang posibleng ang ilang mga matataas na tao ang posibleng nasa likod kung bakit nag-resign si Santiago sa kanyang pwesto. Idinawit ang pangalan nila First Lady Liza Araneta Marcos, House Speaker Martin Romualdez at Pangulong Bongbong Marcos Jr. na ani ay posibleng nasa likod daw ng orchestrated move para alisin si Santiago bilang director ng NBI. Dahil dito ay isang teorya ng isa sa ating mga kababayan ang pinuputakti ngayon at nag-viral sa mundo ng social media na ibinahagi ang kanyang opinyon sa posibleng rason kung bakit biglang nagbitiw sa pwesto si Jimmy Santiago. Ayon sa kanya, hindi daw malayong may kinalaman ito sa mga kasong isinampa kay Vice President Sara Duterte Carpio sa National Bureau of Investigation matapos daw ang pagbantaan ng buhay ng Pangulo, unang ginang at maging ang liderato ng Kongreso na walang iba kundi si Martin Romualdez. Hindi na kasi daw nagugustuhan ng ilang mga matataas na tao ang di umano'y performance ni Santiago or di umano'y ang pagpagulong ng kaso laban sa Vice Presidente dahil tila hindi daw naaalay sa gusto ng mga makapangyarihang taong ito ang naging resulta ng investigasyon. Kaya naman ay minabuting tanggalan or gumawa sila ng dahilan para magkusang mag-resign si Santiago bilang director ng NBI. Ay pa sa naging controversial na isa sa ating mga kababayan, hindi daw kasi basta-basta mababaliktad ng mga taong nantitrip sa pamahalaan sa kung ano ang katotohanan. Ayon pa sa kanila, hindi daw kasi mapapatunayan ng NBI na may pagkakasala si Vice President Sara Duterte sa nasabing threat dahil unang nakaranas sa pambabanta sa kanyang buhay ang nasabing Vice Presidente mismo. Sa katunayan, isinapubliko ni Vice President Sara Duterte ang di umano'y na-encounter nito kung saan isang presidential security at galing mismo sa Office of the President ang sinubukan siyang gurgurin, ngunit nabigo ito. Isa raw ito sa mga matibay na ebidensya ni Vice President Sara Duterte sa kanyang naging pagtatangka sa buhay ng tatlo na di umano'y unang nagbanta di umano sa kanyang buhay. Huwag na daw maglokohan ng sambayanang Pilipino. Alam daw nila na talagang lintik o talagang tinik sa buhay ng mga ganid na politiko si Vice President Sara.
Dahil kahit anong gawin daw ng mga ito, gumastos man ng bilyong-bilyong piso, tila hindi pa rin sila ang gusto ng marami sa ating mga Pilipino. Matapos nga lumabas ang balitang ito ay umani agad ang samot-sari komento at reaksyon mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. And the netizens posted, si Director Jamie Santiago na lang ang natitirang matinong opisyal ng Marcos administration. Dapat nga siya ang pwedeng maging ombudsman dahil very qualified siya dito. Hindi siya politiko at galing siya sa judiciary. Sayang ka sir, napaupo ka sa admin na ito. Namansahan ka yung pangalan mo kasi ang NBI, mataas yung dignidad ng NBI. Kaso mapasok nga mga walang kwentang mga tao sa NBI. Sinampahan mo ng kaso si Vice President pero bumawi ka naman sir, huwag mo lang pagtakpan ang admin na ito kasi kitang-kita na ang kawalang hiyaan ng admin na ito. Mabuhay ka sir NBI Chief, at least you save your integrity and dignity. I salute to you sir, we are proud of you. Dapat si Bongbong Marcos ang mag-resign parang tapos ang kaguluhan ng ating bansa. Alam na kung bakit nagbitiw si Santiago, ayaw niyang sirain o dungisan niya ang pangalan niya sa mga kasinungalingan ng bangag na administrasyon na to. Good job sir, mabuhay ka. Tama lang ginawa ni Santiago, naiipit siya kahit gusto man kumilos sa mga maling ginawa ng nasa admin para wala ka ng problema, mahimbing na po tulog nyo, eh sila magulo isip nila mga kurakot at kawawa na po bansa, kaya salute mo kami sa iyo NBI Santiago. Yan na di kayang sikmurain ni Santiago ang mga kagaguhan ng Marcos administration kahit yung sapilitang pagkidnap kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte at kay former Congressman Teves. End quote.
Bigyan natin ng opinion, reaction itong Facebook Reel. Actually, shinare ito ni Sass Rogando Sasot. Sabi niya, ayun, nagpakatotoo, hindi siya naging plastic. <laughs> Ito, tungkol sa mga loyalist, binigyan nila ng simpleng regalo si First Lady. Tinanggap naman. Mamaya nagpalitrato sa photographer niya. Okay, ready, 1, 2, 3. Nung tapos na yung litrato, ibinalik yung regalo. Ano ba naman yan? <laughs> Parang hindi ako makapaniwala. Oh, ito, panoorin natin. Oh. Yun oh. Yan oh, litrato na. Oo. Binalik. Ano ba naman yan? Isa pa?
Eh, grabe. Ano ba ito? Totoo ba ito? AI? Parang totoo naman. Totoong video sa nakita ko ah. <laughs> Posted by Sara Duterte for President. Kailang, basta isinare ito sa wall ni Sasasut ko nakita. Basa tayo ng mga comments. Strel Joyohoy. Bakit pa kasi bibigyan na alam nyo naman kaya niyang bilhin? Bigay nyo sa pulubi at balo, ma-appreciate yun at buong puso kayo pasasalamatan. Yan na pala sa sipsip. <laughs> Eh, wag naman nating husgaan na sipsip. Ganyan ang ugali ng Pilipino eh. Yung maligaya ka na makapagbigay. Kala niya siguro, mapapaligaya niya ang First Lady. Loyalist eh. Kasi kung meron kang iniidolo na isang tao, ano, kung kahit anong maibigay mo, maligaya ka na. Ito, binigyan nga, hindi naman tinanggap. So, ano kayang pakiramdam ng aling ito na nag-effort na magbigay? Grabe. Danny San Pedro, si Raulo, First Lady, sana may, <laughs> wag na lang, masama. Florily Tanuyan, hindi tinanggap ang bigay, napahiya mga BBM supporters. May nakausap ako, mga Ilocano, no? <laughs> Nagtitinda sa market. Sabi niya, kahit ano pang sabihin nila sa <laughs> Pangulo, sa First Lady, basta, loyal pa rin ako kahit anong sabihin nila, kahit anong batikos sa mga ginagawa, loyal talaga ako, ganon. Well, kanya-kanya tayong prinsipyo, kanya-kanyang pananaw. Ako, I still consider myself Marcos loyalist doon kay Marcos Sr. Kasi iba naman ang Marcos Sr., iba naman ang Marcos Jr. Kung buhay ang Marcos Sr. ngayon, I don't know kung anong sasabihin niya, anong gagawin niya. Kasi malayo-malayo yung karakter, leadership ng Marcos Sr. Grabe, saludo ako talaga doon. Hindi naman perpekto ang Marcos Sr. Kailang kaming mag-asawa, utang namin sa Marcos Sr., bakit kami nakapag-aral? Galing kami sa pobreng pamilya. Kaya lang, panahon ng Marcos Sr., nag-establish ng maraming state colleges and universities. O doon, nakapag-aral kami, scholar kami. So hanggang ngayon, tinatanaw pa rin naming utang na loob yun sa Marcos Sr. Kaya nung kumandidato itong Junior, akala ko like father, like son. Kaya I gave my best, all out effort, kinampanya ko si BBM. Only to find out, ito pala siya. Malayo, malayo, malayo. Anyway, nasa huli ang pagsisisi. Okay, speaking of First Lady, <clears throat> hindi naman perfecto ang First Lady. May mga kaso-kaso nga eh. Kaya lang, ang First Lady Imelda ang ibig kong sabihin.
Maraming naitulong ang First Lady Liza, First Lady Imelda sa administrasyon ng Marcos Sr. Nasaksihan ko. Lalo na yung pinaka the best na accomplishment ng First Lady, yung siya ang nag-establish ng diplomatic relationship sa USSR pa noon na ngayon Russia na. Against ng mga Amerikano. Gusto ng mga Amerikano, sunod-sunuran lang ang Pilipinas sa kanila. But yung tigas, yung independent foreign policy ng Marcos Sr., hindi nila kaya. Kaya I think 1974, nag-establish ng diplomatic relationship si President Marcos Sr. sa Russia, USSR, First Lady Imelda ang ginamit. Naging successful. After that, China naman, naging successful. Ano pa, yung giyera sa Mindanao, 1970s. Yung Tripoli Peace Agreement. First Lady Imelda lahat yun ang gumawa. Huminto ang giyera sa Mindanao dahil sa karisma ng isang First Lady Imelda. Mga ganun. <laughs> Kaya dito ngayon, yung First Lady, malayong malayo. Mabuti pa noon, panahon ni Tatay Digong, wala siyang First Lady. Oh, di tahimik. <laughs> Panahon ni Gloria, PGMA, may first gentleman, medyo nagkakaproblema. <laughs> May na-involve sa mga maraming issues. So, it can either contribute or destroy. So, bahala na kayo. Humusga sa nangyaring ito. Salamat sa nag-post. Bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong mga pahayag ni VP Sara tungkol sa statement ni General Torre. By the way pala, si VP Sara nasa Paris. Pagkatapos niya sa Kuwait, dumiretso siya sa Paris para i-meet and greet ang mga kababayan nating OFWs doon, mga DDS Europe. Okay, so ito, in-interview siya tungkol sa pahayag ni General Torre na ang mga adiktos daw ay mga pangit. So tinanong si VP Sara kung agree ba siya. <laughs> O dito, nagkasundo silang dalawa <laughs> sa wakas. Okay. O, pakinggan natin ang ating Vice President.
Torre na pag adik daw pangit. Naniniwala po ako dito kasi kayo po, ang ganda niyo po. So, ibig sabihin, hindi kayo pangit.
<laughs>
Ay, hindi po kayo adik. Pero sa Malacanang, maraming pangit.
Okay.
Naniniwala po ba kayo na pag adik ay pumapangit talaga?
Okay lang, ma'am. <laughs> Sandali lang.
Ang ganda. Ang ganda ng ating VP.
Unang-una, bago yung kakatawanan ha, unang-una, napakahalaga kasi ng drug test. Kasi tinatanong natin yung kapasidad ng ating mga leaders na mag-isip at magdesisyon. Kapag nagdodroga ka, altered yung state of mind mo eh. So paano natin napapanigurado na sakto yung mga desisyon or ikaw pa ba yung gumagawa ng mga desisyon? So napakahalaga talaga ng drug test kasi it goes into the competency of the person in office. Kung pangit, malamang pangit talaga yung mga drug addict, no? Kasi ano eh, buti lang, walang pangit dito ngayon. Diba, no? Wala.
Kaya nga po, pupogi ng mga pulis dito eh. Pero yung sa atin, no comment po.
Kasi ano, <laughs> sa ano ba ako? Ah, oh, malamang papangit ka talaga pag adik ka kasi, di ba ano yon, hindi ka kumakain ng maayos, hindi ka natutulog ng maayos, at wala nang laman yung utak at tiyan mo niyan eh. Kasi di ba, ano na lang yan, parang para kang zombie, para kang tulala lagi pag nagdodroga ka. So, oo, oo, kasi nangingiwi ka na kasi nga ano, wala nang vitamins and nutrients yung katawan mo.
<laughs> Ngiwi.
Kaya totoo yan talaga. Papangit talaga yung mga adik, pangit talaga sila.
Recently sinabi ni Torre na pag adik daw pangit.
Parang nag-interview sa kanya si Banat By. <laughs> Nasa Paris din si Banat By sumama. Oh. So, kayo, agree ba kayo? Mga adiktos, pangit. Ako, agree ako. May mga nakita na rin ako, talagang payat. Ano. Kawawa naman sila. Okay, speaking of these adiktos, may magandang nangyari sa Senado ngayong araw, ngayong hapon. Sinimulan na yung <coughs> mandatory drug test para sa mga senador at ang kanilang mga empleyado. So ang nagpa-drug test kanina si Senator Tulfo, nauna na. I hope na susunod din yung maiba hanggang lahat ng mga senador at kawani ng Senado makapa-drug test. At sana ito tularan ng ibang mga ahensya or institusyon sa ating bansa. Napakaganda ito. O, kung magawa ng Senado, bakit hindi magawa ng Kamara? O kung nagawa ng Kamara, Senado, susunod na ba ang Malacanang? Ano sa tingin nyo? Ito, may magandang panukala si Senator Robin Padilla na taunang drug test lahat ng kawani ng gobyerno, both elected and appointed, starting from the president down <coughs> to the lowest government employee. Sang-ayon ba kayo nito? To me, magandang ito kung maipasa sa Senado dahil maganda na ngayong sinimulan nila na drug testing ng mga kwan. Mga senador, papayag siguro nito sa tingin ko eh. Kasi mga matitino ang mga senador natin yan. I doubt sa Kamara kung susuportahan nila ang ganitong panukala. Alanganin ako. Lalo na sa Malacanang. Kasi allergic sila sa ano. Ang tagal ng itong panawagan ng taong bayan na magpa-drug test na para matuldukan na yung issue. Eh, wala daw eh. Sino ba yung before election? Si Attorney Vic Rodriguez. Challenge niya ang Pangulo. Magpa-hair follicle test. Kasi nga, public office is a public trust. Oh, dahil may question, sa paggamit ng pinagbabawal na gamot, ang tanging paraan para matuldukan, magpa-hair follicle test. Kaya lang hanggang ngayon, wala pa rin. Kaya issue pa rin hanggang ngayon yung ano. Okay, so magbasa lang ako sa mga comments ha.
Naniniwala po ako dito kasi
Malu Sundin. So, humihit-hit din ba si... <laughs> Hindi ko na lang basahin dahil pangit din daw ang muka. <laughs> Kate Arriba. Yung mga loyalista nagsasabi, mga drug lord, yung mga Duterte, bakit ganun pa rin mga itsura nila, walang nagbago. Ngayon, sino naman nagkakalat ng fake news dito? Basin nyo lang na itsura ni Duterte. <laughs> Bakit? Kaya kapag nagko-comment ka, may mga taong nainis. So, ibig sabihin yan, wala nang freedom of speech. Maria Luna Hood. Si DOJ, may mga binanggit. Ayoko lang ba? <laughs> Dahil pangit daw ang mga mukha, mga opisyales, kabinete. Ayokong basahin. Sa Lipuding Kumar, tama si Sara. Tess Valledo, yan ang nangyari kaya bansa natin nasa kumunoy na. So mabuhay po kayo, VP Inday Sara. Enjoy your vacation sa Paris. Bigyan natin ng opinion, reaction ngayon itong pahayag ni Attorney Ferdinand Topacio, ang spokesperson ng PDP Laban, tungkol sa pagtanggi ng Pangulo sa offer ni Mayor Benjie Magalong na siya ang mangulo sa investigasyon sa flood control project. Tinanggihan na pala. Eh bakit tinanggihan? Takot ba sila na hindi nila makontrol si Mayor Magalong? Kung ano ang makita niya, yon ang ilagay niya sa kanyang report, sa kanyang ano. Ito, pakinggan natin si Attorney Topacio, ang kanyang pahayag.
That Mayor Magalong will call it as he sees it. Gusto ba nila ang nag-iimbestiga? Congress, eh sila mismo eh. Hindi po pwede tama yung mga calls for an independent third party na mag-imbestiga. Ngunit, mukhang hindi sincere. Kaya po kami sa PDP, nananawagan po kami kay Pangulong Marcos, reconsider Mayor Benjie Magalong.
Kinwestiyon ni Attorney Topacio ang pagtanggi ni Marcos Jr. sa alok ni Mayor Magalong na pangunahan ang investigasyon sa anomalous flood control projects.
Offer ni Mayor Benjie Magalong, kasama lang natin nung Sabado, to investigate. Nag-o-offer yung tao. Bakit nireject? Natatakot ba sila na hindi kayang kontrolin si Mayor Magalong?
Nireject.
Sapagkat ng Board of Inquiry ng PNP on the Mamasapano Massacre, yun po makikita ninyo ang kopya. If you watch my movie Mamasapano sa Netflix, still showing. May libre plugging na rin, pasensya na kayo. Pinakiusapan po si Mayor Magalong na huwag nang idawit ang pangalan ni Pangulong Aquino doon sa primarily responsible sa Mamasapano. But nonetheless, at the risk of his career, he was on the inside track sa Chief PNP. Sinabi pa rin niya, it cost him the chiefship of the PNP. At doon lumabas yung kanyang famous saying na sometimes you have to choose between career and conscience. When you retire, your career is over, but your conscience stays with you for the rest of your life. Takot pa sila that Mayor Magalong will call it as he sees it? Gusto ba nila ang nag-iimbestiga? Congress, eh sila mismo eh. Hindi po pwede. Kaya tama yung mga calls for an independent third party na mag-imbestiga. Ngunit, mukhang hindi sincere. Kaya po kami sa PDP, takot pa sila that Mayor Magalong
Ngayon ko lang nalaman na tinanggihan na pala ng Pangulo ang offer. Ako umaasa kasi Parang gustong-gusto naman ng Pangulo na i-dig up sino yung mga may makasalanan. Gusto niyang mag-iwan ng legacy. Sabi nga ni Jose Claire Castro na bigyan natin ng pagkakataon ng Pangulo na labanan ng korupsyon dahil yan ang legacy na gusto niyang mangyari before he will leave the office of the President. O ako, umaasa ako. Bigyan ng pagkakataon ng Pangulo na ipakita ang kanyang strong leadership. Nasimulan niya na, maganda ang simula eh. Mahiya naman kayo, ang gandang simula. Ito, yung binulgar niya ng mga top 15 contractors, top 10 provinces na nakakuha ng flood control projects. Hindi naman yun yung mga top 10 flood prone areas. Ang ganda na ng simula eh. Ito na lang yung follow through. Sino ba talagang mag-iimbestiga? O ngayon, tinanggihan si Mayor Magalong. O sige, kung ayaw nila kay Mayor Magalong, di nila kapartido, o ano, sino kaya? Yung maasahan natin na walang kinikilingan. Example lang ito ah. Yung mga kagaya ni retired Ombudsman Samuel Martires. Mga ganun na kalidad. O anybody, basta makita natin na hindi siya beholden sa kaninong politiko. Third party nga eh. Independent. Importante yung mangulo. Okay, so, kung ayaw nila kay Mayor Magalong, hintayin natin. Ako, bigyan ko pa rin ng chance ang Pangulo na ipakita ang kanyang commitment, dedikasyon na once and for all, tuldukan na ang korupsyon sa ating bansa. May nabasa kong post na naman yung Economics sa PH, parang gano'n, London-based think tank, strategic firm. Pinuri niya ang buwelo ng PBBM admin when it comes to economic, kasi nami-maintain yung economic growth, although hindi kasing taas as projected, at least okay pa rin. Kaya lang, sayang yung ganong ganansya dahil nahahaluan ng too much corruption and awayan sa politika. Yun ang ating, imbes na buwelo na sana ang ating pag-asenso, maiwasan ang korupsyon, iwasan ang bangayan sa politika. Kasi ang makikinabang yan, taong bayan eh. Kaya lang, kulang na kulang ang pan sa korupsyon eh. O ano yung Makati Business Club, nagsalita na. Yung nagrereklamo na maraming negosyante dahil may mga bribery daw, extortion, mga red tape sa gobyerno ngayon. So, apektado, hindi lang mga foreign investors, pati mga local investors nagrereklamo na dahil sa korupsyon. At kung may pinakalalang Mukha ng korupsyon ngayon nandyan sa flood control projects. Billions. Sayang. Salamat. At natapos na kanina yung unang hearing ng Blue Ribbon Committee ni Senator Marcoleta. To me, satisfied ako. Initial lang yon. Nagisa ng todo ang DPWH Secretary. At least umamin na siya na may mga ghost project talaga at iniimbestigahan na daw ng DPWH at isasubmit nila ang resulta ng investigasyon sa mga ghost projects, flood control, sa Blue Ribbon Committee next hearing. That's good. So, <clears throat> kung nag-iimbestiga ang DPWH, ano yung sinasabi ng Pangulo na hindi pwede ang DPWH mag-imbestiga, somebody daw o some other group? Sino yon? Hindi nga kapanipaniwala ang investigasyon ng DPWH. At least, sinimulan nila. Para lang may documents ang Blue Ribbon Committee, may basehan sila sa pag-question. Kasi nga, tanong kanina eh, sino yung mga involved kung may ghost projects? Ilang tao yan? Eh, halos marami daw na-involve. Kasi ghost project eh. Kung sino yung mga pumirma bago nabayaran yung kontraktor, <clears throat> na wala mang actual proyekto, damay lahat. Oh, so malalaman natin. Kaya lang, ako, kulang pa rin ako ng tiwala sa DPWH, lalo na sa Kongreso. Kailangan talaga ng third party. At sino ngayon? Ang mga members ng investigating body. Takot sila kay Mayor Magalong. Bakit? Ayun. Sincero ba sila? Bahala na ang taong bayan magpasya. Nagsimula na po ang Blue Ribbon Committee hearing ni Senator Marcoleta sa Senado. Of the 15 contractors na naimbita, only 3 confirmed their attendance. Bakit kaya? Sana madagdagan pa ito. Kasi tatatlo lang. There is something wrong. May tinatago. Okay, pakinggan natin si Senator Marcoleta. Sasalita na siya.
Failure to provide strong and protective shields against something inevitable but preventable. The Netherlands is 25 to 30% below sea level. Yet its innovative people gifted the world with engineering solutions to flood problems. We have a choice. Either we adopt the best practices of the Netherlands, or we settle as poor copy of Venice in the Orient. As members of the Senate Blue Ribbon Committee, we're duty bound under the Constitution to conduct inquiries in aid of legislation. Our mandate extends beyond mere investigation. We must examine whether existing laws and regulations governing public procurement, project implementation, and infrastructure development are adequate and properly enforced. The potential violations under scrutiny include government procurement laws, Republic Act 3019, Republic Act 6713, and various DPWH and DBM procurement guidelines and circulars. The committee seeks to, number one, establish the facts surrounding the concentration of flood control contracts among 15 contractors and beyond, if warranted.
Two, examine compliance with procurement laws, regulations, and due process requirements. Three, investigate probable irregularities in bidding processes, technical specifications, and project awards. Four, assess the quality and effectiveness of completed flood control projects. Five, identify systemic weaknesses in government procurement and project monitoring. Six, determine accountability for any malfeasance, misfeasance, or nonfeasance. Number seven, recommend legislative measures to prevent similar occurrences and strengthen oversight mechanisms. The committee shall conduct these proceedings guided by the following principles. Transparency.
Yes.
All proceedings shall be conducted in full view of the public with complete documentation and live coverage where appropriate. Due process. All resource persons and parties shall be afforded their constitutional rights, including the right to counsel and protection against self-incrimination. Impartiality. This committee approaches this inquiry without predetermined conclusions, committed only to uncovering the truth based on evidence and testimony. Public interest. Our primary consideration is the protection of public funds, the delivery of effective flood control solutions, and an end to the suffering of the Filipino people. During the course of this inquiry, we expect to hear from officials from the Department of Public Works and Highways, representatives from Department of Budget and Management, recommendations from then Commission on Audit, representatives from the 15 contractors identified by President Marcos Jr.
Yon.
in press conference dated 11 August 2025. We shall examine procurement documents and bidding records, project implementation reports and certifications, financial records, comparative analysis of project costs and effectiveness.
Yan.
Hindi madali ang usaping ito. Hindi ko rin nanaising patagalin ang pagdinig tungkol dito. Hindi ito plataforma para magpasikat o magpalakas tayo sa mga tao. Lalong hindi ito pamumulitika o pagsira sa reputasyon ng kahit sino. Nais ng komiting ito na gawing makabuluhan at produktibo ang bawat pagdinig ng ating gagawin. May I remind our resource persons to cooperate fully and answer truthfully. And please don't be too smart. Confucius said that if you are the smartest person in the room, then you are not, then you are in the wrong room. I request my colleagues to efficiently manage our time as we clarify matters from our resource persons. Let us veer away from repetitive statements and questions that may unnecessarily prolong our inquiry. We owe it to our people. Tandaan natin na bawat dam o dike na itinatayo ay galing sa pera ng bawat Pilipino.
Yes.
Bilang mga mambabatas, responsibilidad po nating magsulong ng mga kaukulang batas na makapagpapabago sa mga nakagawian na kalakaran sa gobyerno para sa ikabubuti ng bansa. Hindi tayo narito bilang hukom na uusig sa mga naglipanang kawatan, kundi tungkulin nating alamin at usisain ang pinaggagamitan ng ating pinasang taunang budget.
It is our duty to get to the bottom of this. Kahit sisirin pa natin ito kung kinakailangan.
Wow.
No stone shall be left unturned and no one shall be spared.
Wow.
Pagtulungan po nating hanapin ang katotohanan at tuluyang makapaglatag ng epektibo at pangmatagalang solusyon sa suliranin natin sa pagbaha. Kahit mahirap o tila imposible, pero sa tulong ng bawat isang Pilipino na may pakialam at pagmamahal sa kanyang bansa, ito ay tiyak nating maipagtatagumpay. Maraming salamat po. I now declare this hearing officially open.
Galing. Wow. Okay, may nabasa kong post kanina na yun nga, sa 15 contractors, tatlo lang ang nag-confirm ng attendance. Si DPWH Secretary Manuel Bonoan nandyan na sa ano. So, antabayanan po natin at napakaganda yung unang pahayag ng ating chairman na hindi ito pamumulitika. I believe so. Kasi walang tinatarget na demolition job or ano. Hindi katulad ng mga quadcom, tricom, ano pa dyan. Dig the truth. Kasi pera ng taong bayan ang nasalanta. Dapat managot ang mga kawatan sa gobyerno. At para maibsan na ang paghihirap ng nakakaraming Pilipino na nalulubog palagi sa
At yun na nga mga kapinas, ano na ang masasabi mo? Kung meron kayong hinaing at komento tungkol sa video na ito, comment nyo yan sa baba at babasahin ko yan mamaya. At kung nagustuhan nyo ang video na ito ay huwag kalimutan i-click ang like at i-share na din para mas marami pang makaalam sa mga kabuluhang video ito. Thank you so much po.